Ayan, gumitna pa talaga yung enforcer, oh. Ayaw kami padaanin. Ayan, yung enforcer na yan. Kanina pa kami rito. Dito sa tollgate ng ano, S M Bicutan. Ayan, yung enforcer na yan, oh. Ayaw pa ayaw pa yung papadaan dito. Makalating oras na kami rito. Hindi pa kami pinapadaan. Ayan.
Nandito na tayo.
Ayan, yung pagmumukha na yan. Ayan, oh. Ayan. Kalating oras na kami rito, hindi pa kami pinapadaan. Ayan, humarang pa sa gitna. Ayan.
Kaya,
Ang tagal namin dito naghintay.
wala ako magbabanto dyan.
Ayan, yung pagmumukha na yan. Ayan, oh. Ang tagal namin dito naghintay. Kanina pa kami rito. Hindi talaga, hindi pa kami talaga pinaano. Pina tawid.
Maubos yan.
Gumitna pa talaga. Oh, yung kabila, nakatawid na yung kabila. Kami rito, hindi pa, oh. Ayan. Ayan, oh. Pinahaba talaga nila yung ano eh. Pinahaba talaga nila yung traffic, oh. Nagbabayad kami ng toll gate. Magkano binabayaran namin ng toll gate? Galing ng Nichols, forty-nine. Tapos paglaba, pag-exit namin dito sa Bicutan, ganito mangyayari. Oh, pagmasdan niyo yung video ko. Oh, two minutes na. Pero kanina pa kami rito.
Eh, bumaba? Bumaba. Eh, mga dyan. Bumper to bumper. Ah. Grabe na bagay, oh.
Tinutukan talaga kami, oh. Hindi kami patawirin, oh. Ang dami namin dito, oh. Mga kasunod ko, oh. Sa likod. Ayan na, four minutes na, oh. Magpo four minutes na, hindi pa rin. Hindi pa rin kami pinatawid.
Eh, oh, ito, hindi. Wala to, oh. Walang laman sa kabila. Yun siya.
Inaabala yung mga pasahero ko. Namin, kami dito nakapila. Ayun, pagkahaba-haba na ng traffic, oh. Kita niyo yan? Oh. Ayun yung dahilan, yung enforcer na yan, oh. Mag five minutes na kami rito. Walang pag-video ko, mag five minutes na. Ito ngayon. Hahaba pa ito ngayon kasi kanina pa kami rito.
Di ba kasi ang ulan na, oh. Ito pangatlong boom na dun, oh. Kaya nga eh. Pangatlo na yan, oh. Pre, kanina ang luwag nito sa kabila. Ang luwag niya sa kabila kanina pa ilang beses. Di ba tayo pinatama?
Ayan. Oh.
Lobot ata yun. Baka naglobat.
No, no, no. Dapat ito mauna na ito.
Dito lang kami pina, pina, ano, pinatawid. Ayan. Oh, ilang minuto na yan, oh. Galing kami ng ano, ng Nichols ngayon, nagbabayad kami sa tamang pagbayad ng toll gate, kung magkano. Eh ngayon, pag-exit dito sa Bicutan, ganito ang mangyayari. Ayan.
Lapit na yun sa Davao. Boss, mukha, tayo lang boss. Ay, mukha.
Ayan. Pagmumukha na yan.